Ay mga pare ko, may nakikita akong dalawang tumatakbo. <laughs> Ano kaya yun? Ayan na nga, ito na nga. Back to back pa din, oh.
Ito talaga.
Ayan na, nagtuna na sila mga pare ko. Ayan na. Ayun! Yo, what's up mga pare ko? Magandang magtatanghali na po sa inyo mga pare ko. Kalat sobre number 7 nga tayo mga pare ko. Ayan. Ayan, kung di ka pa nakaka-follow sa aking Facebook page at nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, ay sundutin mo na ang channel ko mga pare ko. Baka ikaw na isa sa mga pulot ng aking sobre challenge. Ano po? At sa makakapulot naman po ng aking kinalat mga pare ko ay may mag-iwan ka na lang ng bakas sa ating comment section para alam po natin na nakuha na po ang aking kalat sobre mga pare ko. Pakikalat na lang tong video na to mga pare ko. Ayan, alam niyo po ba ang lugar na to mga pare ko? Ayan, kung game ka na, game na din ako mga pare ko. Tara, let's go na! Ayan mga pare ko, alam niyo ba itong lugar na to? Ayan. Ayan. Ayan, dito tayo magkakalat ng sobre. Ayan. Dito na lang natin nilalagay mga pare ko. Ayan. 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 Paunahan lang kayo mga pare ko. Kung malapit kayo dito mga pare ko ay pwede nyo na pong puntahan, ano, may green pong pang merienda. At kung malayo naman kayo mga pare ko ay wag na po at baka kasi magsayang lang po kayo ng gasolina o kaya pagod ano paglalakad dahil baka po maunahan po kayo. Yung malalapit lang mga pare ko. Kaya naman mga pare ko, what's up Atimonan, makikikalat na lang po nitong aking kalat sobre dito sa atin sa Atimonan sa Barangay Tagbakin na may malapit po dito para makuha po ang aking kalat sobre pang merienda. Maigi din po mga pare ko. Ayun mga pare ko, meron na tayong 7 minutes na nakakalipas ano, at wala pa napunta sa ating kalat sobre dito sa nilagay <laughs> natin. Grabe, sobrang init dito mga pare ko. Nagsusulo lang ako dito sa diversion ng Tagbakin ano. <laughs> Ayan. Ayan, shout out po sa mga taga Atimonan, especially sa Tagbakin yan. Magandang magandang magtatanghali na po sa inyong lahat. Wala pang nakakuha. Abangan natin mga pare ko. <laughs> Mga pare ko, may nakikita akong dalawang tumatakbo. <laughs> Ano kaya yun? Dalawang tumatakbo. Tsaka ito pa mga pare ko, yo, pagkalipas ng 15 minutes mga pare ko. <laughs> Ito na, ito yata yun. Ayan na nga, ito na nga. Back to back pa din, oh.
Ito talaga.
Ayan na, ayan na. Uy, baka mauna kayo na, no? Mauna na lang kayo mga pare ko. <laughs> Ayun pa. <laughs> Ayan na, nagtuna na sila mga pare ko. 15 minutes na nakalipas mga pare ko. Nandito sila, naghahanap pa na sila dito. <laughs> Yo, what's up, Tagbakin? Ayan, ayan na sila. Ayan na, nag-uunahan na sila. Ayan na. Ayun, ang mga suling nakahanap. Si Kuya. Ano, Kuya?
Thank you po, Kuya.
<laughs> Anong pangalan ni Kuya?
Cyrus po.
Cyrus. Taga saan si Cyrus?
Taga San Isidro.
<laughs> Taga San Isidro si Cyrus. Oy mga kuya, salamat. Sayang, back to back sana. <laughs> Ay, naunahan nga sila. Naunahan nga.
Nalito, naman nagkamali kami ng harap.
Ay, sticker na lang, may sticker na lang. <laughs> Bawi na lang po next time. <laughs> Grabe, 15 minutes. Ang init, mga pre. Ayan, shout out tulong ila kuya. Ayan, yun. Ayan. Opo, opo.
Ilan ba yun? Isa lang?
Alin po?
Yung Isa lang.
Isa lang. Sige po. Ay, bala ko back to back eh. <laughs> Sayang. Ayun, nakuha na po ang ating kalat sobre number 7 mga pare ko. <laughs> Ayan, salamat po sa nagpunta. <laughs> Subscribe nyo na po yung YouTube channel tsaka yung Facebook page ano mga kuya. Baka sa susunod sa bayan tayo. At abangan na lang. Baka may gusto kayo shoutout. <laughs> Sige po. <laughs> Sayang. Ayun. Kuya, maraming salamat sa inyo. Ano pangalan ni Kuya?
Raven.
Ah, Raven. Eh, mga bata pa yung nakakuha sa gitna ng kainitan mga pare ko. Ayan. Subscribe nyo naman yung YouTube channel ko. Ayan, tsaka follow Facebook page. Ayan, maraming maraming salamat sa mga taga Tagbakin ano. Ayan, may followers pala tayo dito. Ayan. Kita-kits tayo susunod natin video mga pare ko. Kaya kung hindi ka pa nakaka-follow at nakaka-subscribe sa akin channel, ay pindutin mo na, sundutin mo na yan dahil baka sa susunod mga pare ko ikaw na makasimot o makasundot ng aking box at kalat sobre ano. Ayan. Baka may gusto kayo shoutout.
Shoutout po dun sa mga tropa ko, taga Kikik.
Oh, <laughs> Ayan.
Shout out Kiko!
Okay, sige, sige. Grabe mga pare ko, yun pala talaga mga tumatakbo yung nakakuha. Ang saya mga pare ko, ang sarap makapagpasaya ng ano mga kapwa natin ano. <laughs> Ayun mga pare ko, ayan kayo na po ang bahala kung nagustuhan nyo ang video na to mga pare ko. Ayan, nasa kalagitnaan ng kainitan. Ayan ang kalat sobre natin. At sa mga nakaabang po dyan, ay mag-abang-abang lang po kayo kasi maya, siguro po kung saan saan na ako maglalagay o kakalat ng aking kalat sobre. Ano po, ayan. Kaya wag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel at wag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang Facebook page dahil at saka po pala mga pare ko, wag niyo kalimutan na i-like and share ito mga pare ko dahil sa mga susunod nating video ay baka ikaw na nga po ang makasimot ng aking kalat sobre o kaya naman ay makasundot sa aking sundot box challenge. Ayan, kita-kits tayo sa susunod nating video mga pare ko at maraming maraming salamat po sa mga naabala. Ayan, at sa inyong mga manonood po. Maraming maraming salamat mga pare ko. Paalam!
Yeah.